Habang tumatanda ang katawan, unti-unting humihina ang baga ng maraming senior. May mga araw na parang mas mabilis hingalin, mas madaling mapagod, mas mabilis ubuhin, at minsan kahit simpleng paglalakad papunta sa kusina ay nakakapahapo na. Marami ang naniniwala na normal lang yan kapag matanda, pero hindi alam ng karamihan na may 5 pang-araw-araw na gawain na tahimik, ngunit mabilis na nagpapataas ng panganib ng pneumonia, lalo na sa mga edad lampas 50, 70 o 80. At ang mas nakakatakot, madalas hindi natin namamalayan na ginagawa natin ito araw-araw, paulit-ulit at tuloy-tuloy. Si Mang Ernesto, 71, ay laging hinihika tuwing umaga. Akala niya dahil sa ulan. Pero sa totoo lang, may ginagawa pala siyang isang simpleng habit na unti-unting nagpapahina ng baga niya araw-araw. Si Aling Sean, 66, ay madalas mahirapang huminga tuwing gabi. Akala niya dahil pagod lang siya. Pero may isa pala siyang nakasanayan sa hapunan na nagpapataas ng panganib ng impeksyon sa baga. At si Lola Inday, 78, ay tuwing taglamig laging inuubo, dumadagdag ang sipon at minsan nilalagnat pa. Pero ang dahilan, kasama sa araw-araw niyang routine at hindi niya alam na may epekto ito sa baga. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 pang araw-araw na gawain na hindi iniisip ng senior pero tahimik na nagpapataas ng posibilidad ng pneumonia. Walang komplikadong medikal na salita, walang nakakatakot na eksena, kundi malinaw, simple at praktikal na paliwanag kung bakit delikado ang mga gawain na ito at paano mo sila iiwasan o babaguhin sa paraang ligtas para sa edad mo. Kung ikaw ay isang senior o may mahal ka sa buhay na lampas 60, mahalagang mapanood ang buong video. Ang pneumonia ay hindi basta sipon o ubo. Ito ay impeksyong maaaring maging delikado kapag mahina ang baga, mababa ang resistensya, o may alta presyon, diabetes o problema sa puso. Pero ang maganda, may mga hakbang na maaaring simulan sa bahay kahit ngayong araw mismo para bumaba ang panganib. Sa video na ito, ipapaliwanag natin ang bawat hakbang ng malinaw at may halimbawa mula sa totoong buhay ng mga senior. Kaya bago tayo magsimula, i-comment mo ang baga kung gusto mong mas lumakas ang iyong paghinga at mas maging handa ang katawan mo laban sa pneumonia. At ngayon, simulan na natin ang unang gawain na maaaring hindi mo namamalayan, ngunit mataas ang epekto sa iyong baga. Isa, pagpigil ng ubo at pagsupil sa malalakas na hinga.
Marami sa mga senior ang may nakasanayang pigilan ng ubo, lalo na kapag nasa jeep, may kausap, o ayaw nilang makaistorbo sa bahay. Para bang nakakahiya kapag umuubo ng malakas, kaya pilit nilang hinahawakan ang dibdib, pinipigil ang pangangati ng lalamunan, o pilit nilang nilulunok ang dapat sana'y mailabas na plema. Ang hindi alam ng karamihan ay isa ito sa pinakadelikadong ugali para sa baga ng senior, dahil ang pneumonia ay kadalasang nagsisimula sa plemang hindi na ilalabas, plemang naiipon, at plemang naiipit sa loob ng baga. Si Mang Ernesto, halimbawa, ay mahilig magpigil ng ubo tuwing umaga dahil ayaw niyang magising ang asawa niya. Araw-araw niya itong ginagawa. Akala niya maliit na bagay lang, pero isang araw bigla siyang nilagnat, inubo ng tuloy-tuloy, at nang magpatingin siya, sinabihan siyang may impeksyon sa baga. Hindi dahil malakas siya, hindi dahil mahina ang resistensya niya, kundi dahil matagal nang naiipon ang plema sa baga dahil lagi niya itong pinipigilan at hindi inilalabas. Ganito ang paliwanag ng mga doktor, ang ubo ay hindi kaaway, ito ang self-cleaning system ng baga. Kapag pinigil mo ito, naiipit ang dumi, alikabok, sipon, plema at bakterya. Sa edad na lampas sa 60, mas mahina ang paggalaw ng silya, ang maliliit na walis sa loob ng baga na nagtatanggal ng dumi. Kaya mas lalo itong nahihirapan kapag pinipigilan ng ubo. Kapag hindi na ilabas ang plema, tumitigas ito, bumabara at nagiging paboritong lugar ng bakterya. Dito nagsisimula ang mabigat na paghinga, pagsikip ng dibdib, at minsan lagnat. Araw-araw itong nangyayari nang hindi mo namamalayan. Isa pang ugali ng senior ay ang malakas na paghigop ng hangin kapag nakakaramdam ng pangangati sa lalamunan. Yung shhh o yung malakas na pagsinghot imbes na pag-ubo. Parang maliit lang na bagay, pero kapag ginawa ito ng paulit-ulit, lalo lang bumabalik ang plema sa loob at mas lalong tumitigas sa baga. Si Aling Pilar, 73, ay ganyan din. Ayaw niyang marinig ng mga apo na inuubo siya, kaya malakas siyang humihinga pataas, iniipon ang plema sa lalamunan at nilulunok. Makalipas ang ilang buwan, madalas siyang hingalin. Hindi niya alam na ang ugali niyang iyon ang unti-unting nagpapahina sa baga niya. Kaya ang simpleng payo sa unang gawain na nakapagpapataas ng panganib ng pneumonia ay malinaw. Huwag pigilan ang ubo, huwag supilin, huwag iipitin. Kapag may plema, ilabas. Kapag may pangangati, ubuhin ng banayad.
Kapag may bara, uminom ng maligamgam na tubig at hintaying lumuwag, hindi kailangang malakas, hindi kailangang marahas. Basta natural, banayad, at hindi pinipigil. Kung nanonood ka ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ako ba ay madalas magpigil ng ubo? Kung oo, ngayon ang panahon para simulan ang pagbabago. Mag-comment ng "hindi ko napipigilan" para makita natin kung ilan ang may tapang na baguhin ang unang ugali na ito. Tandaan, ang ubo ay paraan ng katawan para linisin ang baga. Huwag itong pigilan, lalo na kung senior ka na. Dalawa, pagkain ng sobrang mamantika sa gabi. Maraming senior ang may nakasanayan na kumain ng mamantika sa gabi. Pritong manok, pritong isda, longganisa, tapa, chicharon, o kung minsan ay tirang ulam na pinainit muli sa mantika. Madalas sinasabi, para may gana bago matulog, o ito lang ang meron. Pero hindi alam ng karamihan na ang sobrang mantika sa gabi ay hindi lang nakakaapekto sa tiyan at kolesterol. Nakakaapekto ito sa baga at isa ito sa mga tahimik ngunit malalakas na risk factor ng pneumonia sa senior. Paano? Kapag kumain ng mamantika bago matulog, tumataas ang acid reflux, yung pag-akyat ng asido mula sa tiyan papunta sa lalamunan. Hindi man masakit, hindi man ramdam, pwedeng mangyari ito habang natutulog. At kapag umakyat ang asido, kasama nito ang maliliit na particle ng pagkain, mantika, at laway, maaari itong mapunta sa baga habang natutulog. Tinatawag itong microaspiration. Ayon sa mga doktor, isa ito sa mga pinakakaraniwang dahilan ng pneumonia sa matatanda. Hindi dahil naligo sa ulan, hindi dahil kulang sa kumot, kundi dahil may nakapasok na maliliit na particle sa baga mula sa kinain sa gabi. Si Aling Sean, 66, ay palaging kumakain ng pritong isda tuwing gabi. Wala naman siyang nararamdaman, pero kada linggo may ubo siya tuwing umaga. Akala niya dahil lumalamig ang gabi. Nang magpatingin siya, sinabihan siyang mataas ang posibilidad na inaapektuhan ng acid reflux ang baga niya. Hindi ibig sabihin may malubha na siyang kondisyon, kundi mali ang timing at dami ng kinakain niya. Si Mang Arturo naman, 74, ay mahilig sa longganisa tuwing hapunan. Wala siyang iniindang sakit.
Pero napansin niyang bigla siyang nangangapos kapag bagong gising. Hindi niya alam na maaring may maliit na bara sa baga dahil sa paulit-ulit na pag-akyat ng asido at mantika habang natutulog siya. Ang solusyon dito ay hindi pag-aayuno at hindi pag-alis ng lahat ng pagkain, kundi tamang oras at tamang uri ng pagkain sa gabi. Una, iwasan ang sobrang mamantika 2 oras bago matulog. Ikalawa, piliin ang sabaw, steamed o inihaw kung nagugutom sa gabi. Ikatlo, huwag agad humiga matapos kumain. Umupo muna ng 20 hanggang 30 minuto. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring magligtas sa baga ng senior mula sa araw-araw na microaspirasyon na nag-iipon sa loob ng buwan at taon. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Ako ba ay kumakain ng mamantika tuwing gabi? Kung oo, oras na para unti-unting baguhin ang nakasanayan, hindi kailangan biglaan, kahit 3 gabi sa isang linggo muna. Kung gusto mong simulan ng maliit na pagbabago para sa mas malinis na baga, mag-comment ng "gabi ko babaguhin" para makita kung ilan ang handang umiwas sa ikalawang gawain na tahimik na nagpapataas ng panganib ng pneumonia. Tandaan, hindi lang ang ulan ang nagdudulot ng ubo. Minsan, ang sariling hapunan natin ang unti-unting nagpapahina sa baga. Tatlo, pagtatagal sa basang damit, basang buhok at malamig na hangin sa gabi. Isa sa mga pinakakaraniwang ginagawa ng maraming senior ay ang pagtatagal sa basang damit pagkatapos maligo o kaya'y matulog ng basa pa ang buhok dahil sa pagod o katamaran. May ilan ding senior na mahilig maupo sa tapat ng malamig na electric fan o bukas na bintana sa gabi, lalo na kapag mainit ang panahon. Mukhang simpleng gawi lang, pero sa edad na lampas 60, ang ganitong kombinasyon, basa, lamig at mahinang sirkulasyon ng hangin, ay maaaring maging malaking panganib sa baga at isa sa mga madalas na nagsisimula ng impeksyon na nauuwi sa pneumonia. Si Lola Linda, 72, ay palaging naliligo tuwing gabi dahil mas presko. Pero kadalasan, humihiga siya habang basa pa ang buhok. Hindi naman siya giniginaw, pero kada umaga may barado siyang ilong, minsan inuubo at madalas masakit ang batok. Akala niya simpleng sipon lang tuwing gabi.
Pero nang magpatingin siya, ang sabi ng doktor, kapag basa ang buhok at malamig ang paligid, humihina ang depensa ng upper airway, mas madaling mabuo ang plema at mas mabilis ang pagbara. Kapag nabasa ang anit at leeg, bumabagal ang daloy ng dugo sa parte ng ulo at dibdib, at ang malamig na hangin ay nagpapakitid sa daanan ng hangin. Ang resulta, mas madaling magkaroon ng plema, mas madaling mabarahan, at mas madaling kapitan ng bakterya. Si Mang Rodelo naman, 69, ay may nakasanayang magpahangin sa tapat ng bintana bago matulog, presko sa balat, sabi niya. Pero hindi niya alam na habang humihinga siya ng malalim sa malamig at hindi gumagalaw na hangin, unti-unting tumitigas ang plema sa lalamunan at baga isang gabi, bigla siyang nilagnat at hindi makahinga ng maluwag. Ang dahilan? Na-expose siya sa malamig at stagnant na hangin ng matagal habang pinapalamig ang pawis sa katawan. Ang lamig mismo ay hindi nagdudulot ng pneumonia, pero ang pagbabago ng temperatura, pagbagal ng blood circulation, at pagtigas ng plema ay nagiging daan para mas madaling pumasok ang bakterya at impeksyon. Ang pinakamalaking problema ng senior ay mas mahina na ang natural body response kumpara sa bata. Mas mabagal uminit ang katawan, mas mabagal matuyo ang buhok, at mas mabagal mawala ang plema. Kaya ang simpleng malamig na hangin ay may mas malakas na epekto kaysa inaakala. Ano ang pwedeng gawin? Una, patuyuin ang buhok bago humiga, kahit pamaypay o maligamgam na tuwalya ay sapat na. Ikalawa, huwag magtagal sa basang damit, magpalit agad pagkatapos maligo o pagpawisan. Ikatlo, iwasan ang direktang hangin sa leeg at dibdib tuwing gabi. Kung kailangan ng electric fan, ibaling ito sa dingding para hindi diretso sa katawan. Si Lola Linda, nang sinundan niya ang tatlong payong ito, napansin niyang mas bihira siyang maubo pag umaga at mas magaan ang ulo niya. Sabi niya, "Hindi pala ugali ko sa ulan ang problema, kundi ang mali kong routine bago ako matulog." Kung nanonood ka ngayon, isipin mo kung ginagawa mo rin ito gabi-gabi. Tandaan, hindi ang lamig ang kalaban, kundi ang lamig, basa, at mahinang sirkulasyon na sabay-sabay na nagpapahina sa baga ng senior.
4. Pagpapabaya sa alikabok, amoy bahay at maruming kapaligiran. Maraming senior ang nananatiling buong araw sa loob ng bahay, lalo na kung limitado ang lakas o hindi na ganun kadalas lumalabas. Ang problema, ang loob ng bahay ay maaring mas marumi pa kaysa sa labas. Lalo na kung may alikabok sa kurtina, unan, banig, cabinet, electric fan, at mga lumang gamit na hindi nalilinis ng matagal. Ang hindi alam ng karamihan ay ang alikabok sa loob ng bahay ay may lamang maliliit na dumi, pollen, molds, dead skin, at mites na pwedeng direktang makapasok sa baga. Ito ang isa sa mga madalas na dahilan kung bakit ang senior ay paulit-ulit inuubo, mabilis hingalin, at mas madaling kapitan ng bakterya na nagdudulot ng pneumonia. Si Aling Fe, 74, ay bihirang lumabas. Tahimik lang siya sa bahay, nag-aalaga ng halaman, nanonood ng TV. Pero halos tuwing umaga ay inuubo siya at tuwing gabi naman ay barado ang dibdib niya, akala niya dahil sa katandaan. Isang araw, sinubukan niyang punasan ang electric fan. Nabigla siya, isang makapal na alikabok ang kumapit sa basang pamunas. Araw-araw niya pala itong ginagamit at araw-araw niya ring nalalanghap ang mikropartikulang lumilipad mula rito. Ganito ang paliwanag ng mga eksperto. Kapag ang senior ay humihinga ng alikabok ng paulit-ulit, ang lining ng baga ay naiirita, nagkakaroon ng inflammation, at mas madaling kapitan ng bakterya. Hindi man agad maramdaman, unti-unti itong nagbabara at nagiging tulay para magsimula ang pneumonia. Si Mang Resty, 68, ay may lumang unan na mahigit 10 taon nang ginagamit. Masarap daw sa pakiramdam dahil malambot at sanay na. Pero tuwing gabi, inuubo siya ng inuubo. Nang sinabi ng anak niyang palitan na ang unan, tumanggi siya. Hanggang sa isang araw, binuksan ng anak ang loob ng unan, puno ng alikabok at buhaghag na foam. Doon niya naintindihan na ang sanay na unan ang dahilan ng kanyang baradong dibdib. Hindi natin sinasabing kailangan ng mamahaling gamit o bagong appliances. Ang kailangan ng senior ay limitadong alikabok at mas sariwang hangin. Simple lang ang ritual. Una, punasan ng electric fan o AC vent kada 2 araw. Hindi kailangan palagi, pero regular. Ikalawa, palitan o ibilad sa araw ang unan at kumot kada 2 linggo.
Ikatlo, huwag mag-imbak ng sobrang lumang gamit sa ilalim ng kama dahil mabilis kapitan ng alikabok. Ikaapat, buksan ang bintana ng 10 minuto kada araw kung hindi malamig ang panahon para makapasok ang sariwang hangin. Nang sinimulan ito ni Aling Fe, napansin niyang mas bihira ang pag-ubo niya. Ang umaga niya ay hindi na ganong kabigat at mas madali na siyang huminga tuwing hapon. Sabi niya, "Hindi pala hangin sa labas ang problema, hangin pala sa loob ng bahay namin." Kaya tanungin mo ang sarili mo, madumi na ba ang gamit ko sa bahay? Tandaan, ang alikabok ay hindi lang dumi, ito ay araw-araw na irritant na tahimik na nagpapahina sa baga. At sa senior, mabilis itong nagiging panganib para sa pneumonia. May 5. Pagkulang sa tubig at pagpapatuyo ng lalamunan. Isa sa mga pinakamadalas na pagkakamali ng mga senior ay ang hindi pag-inom ng sapat na tubig, lalo na sa umaga at hapon. Hindi ito simpleng uhaw lang. Sa edad na lampas 60, bumabagal ang natural thirst signal ng katawan, kaya kahit kailangan mo na ng tubig ay hindi mo mararamdaman. Ang problema, kapag kulang ang hydration, natutuyo ang lalamunan, tumitigas ang plema, humihina ang daloy ng hangin, at mas nagiging madali para sa bakterya na dumikit sa airway. At kapag naipon ang mga ito, mas mataas ang tsansang magkaroon ng impeksyon na maaaring mauwi sa pneumonia. Si Mang Ben, 76, ay madalas makaramdam na parang may kapirasong bara sa lalamunan niya tuwing umaga. Akala niya dahil sa pagtanda kaya hindi niya pinapansin. Pero napansin ng anak niya na halos hindi siya umiinom ng tubig buong araw, isang baso lang mula umaga hanggang hapon. Nang magpatingin siya, malinaw na sinabi ng doktor na ang pagkatuyo ng lalamunan at baga ang nagiging dahilan kung bakit palagi siyang may plema na hindi mailabas. Hindi dahil may sipon, hindi dahil may allergy, kundi dahil kulang siya sa tubig. Ang tuyo at malagkit na mucus sa lalamunan at baga ay nagiging trap ng bakterya. Sa halip na mailabas, kumakapit ito sa airway. Sa edad na lampas 60, mas mabagal gumalaw ang cilia, ang maliliit na walis sa loob ng baga na nag-aalis ng dumi. Kapag tuyo ang daanan ng hangin, hindi makagalaw ng maayos ang cilia, kaya hindi maitulak ang plema palabas.
Dito nagsisimula ang mabigat na dibdib, paulit-ulit na ubo, at minsan panghihina ng katawan. Si Aling Mercy naman, 69, ay palaging inuubo tuwing gabi. Hindi malakas pero paulit-ulit. Naiinis siya dahil akala niya may allergy siya. Pero nang makita ng doktor ang record niya, napansin na kulang siya sa hydration at halos hindi siya umiinom ng tubig kapag gabi. Ang mga senior na ganito ang routine ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng silent aspiration. Yung pagpasok ng maliliit na particle o plema sa baga habang natutulog dahil natutuyo ang daanan ng hangin. Kapag tuyo ang lalamunan, hindi makapag-close ng maayos ang epiglottis, ang takip ng daanan ng hangin, kaya mas mataas ang posibilidad na may mapunta sa baga kahit konti lang. Hindi agad mararamdaman, hindi agad masakit, pero paglipas ng araw ay maaaring magdulot ng impeksyon. Ang solusyon dito ay hindi basta uminom ng maraming tubig dahil ang sobrang tubig naman ay hindi rin angkop para sa may alta presyon o may problema sa kidneys. Ang kailangan ay tamang oras at tamang dami. Una, uminom ng kalahating baso ng maligamgam na tubig pagkagising. Ito ang magpapalambot ng plema at magbubukas ng daanan ng hangin. Ikalawa, uminom ng ilang lagok tuwing hapon para hindi matuyo ang lalamunan. Ikatlo, iwasan ang sobrang alat sa gabi dahil nagpapabilis ito ng dehydrasyon. Ikaapat, huwag umasa sa kape o tsaa bilang pamalit sa tubig, mas lalo nitong tinutuyo ang lalamunan. Si Mang Ben, nang itama ang hydration schedule niya, napansin niyang mas maluwag ang paghinga niya sa umaga, hindi na masakit ang lalamunan niya at mas madalang ang pagbabawas ng plema. Si Aling Mercy naman, matapos siyang uminom ng ilang lagok tuwing gabi, unti-unting nawala ang paulit-ulit na ubo niya. Dahil dito, mas gumaan ang kanyang tulog at mas presko ang pakiramdam niya sa umaga. Ang ikaapat na gawi ay simple pero malakas ang epekto. Ang kulang sa tubig ay hindi lang nakakapagpatuyo ng lalamunan, nakakapagpahina din ito ng baga. Kaya mahalagang maging maingat ang senior sa hydration, lalo na kung may sakit sa puso, diabetes o hypertension. Ang tamang dami, tamang oras at tamang pag-inom ay sapat para mapanatiling malambot ang plema, malinis ang airway at mas protektado laban sa pneumonia. Tandaan, ang baga ay parang halaman. Kapag tuyo, mabilis madumihan. Pero kapag tama ang tubig, mas malinis ang daloy ng hangin at mas malakas ang depensa ng katawan.
Bonus ang warm airway routine na nagpapaluwag sa baga ng senior. Maraming doktor ang nagsasabing ang isa sa pinakamadaling paraan upang maprotektahan ang baga ng senior laban sa pneumonia ay ang panatilihin ang maluwag, mainit at hindi tuyong daanan ng hangin, lalo na bago matulog. Kaya narito ang isang napakasimpleng ritual na pwedeng gawin sa loob lamang ng 3 minuto. Bawat gabi, tinatawag natin itong warm airway routine, isang ligtas at praktikal na paraan para malambot ang plema, mas gumaan ang paghinga, at mas mababa ang iritasyon sa lalamunan. Una, uminom ng 3 hanggang 4 na maliliit na lagok ng maligamgam na tubig. Hindi kailangan ng isang baso. Ilang lagok lang ang sapat para paluwagin ang tuyong plema. Ikalawa, dahan-dahang huminga ng malalim sa loob ng 4 na segundo, tapos ilabas ng 6 na segundo, tatlong ulit lang. Ito ay nakakatulong upang buksan ang daanan ng hangin at i-relax ang muscle sa dibdib. Ikatlo, ilapit ang mga palad sa ilong at bibig, hindi nakadikit, at huminga ng normal ng 10 segundo. Ang banayad na init mula sa palad ay nakakatulong para hindi malamig ang hangin na pumapasok, lalo na sa mga senior na mabilis sumikip ang dibdib sa malamig na gabi. Ang ritual na ito ay hindi gamot, hindi therapy, pero ayon sa mga pag-aaral, ang maayos na pag-init ng airway bago matulog ay nakakatulong para mas mababa ang iritasyon at mas malakas ang natural defense ng baga. Si Aling Sean, matapos gawin ang ritual sa loob ng isang linggo, napansin niyang hindi na ganoon kabigat ang paghinga tuwing gigising siya. Si Mang Ernesto naman ay nagsabing mas madalang ang baradong pakiramdam sa umaga. Kung gusto mong subukan ngayong gabi, gawin mo ang tatlong hakbang na ito bago matulog. Natapos mo na ang limang gawain na tahimik ngunit malakas na nagpapataas ng panganib ng pneumonia at natutunan mo rin ang isang bonus routine na maaaring makatulong para mapanatiling malinis at maluwag ang baga. Ang pinakamahalagang mensahe dito ay simple. Ang pneumonia ay hindi biglaan. Marami itong sinisimulan sa maliliit na araw-araw na gawi. Ang pagpigil ng ubo, pagkain ng mamantika bago matulog, pagkatulog ng basa ang buhok, pananatili sa alikabok, at kakulangan sa tubig. Lahat ito ay parang maliliit na bato na unti-unting bumabara-bara sa baga ng senior.
Pero ang maganda, lahat ng ito ay pwedeng baguhin sa bahay. Hindi kailangan ng mahal na kagamitan, hindi kailangan ng komplikadong exercise, at hindi rin kailangan ng matinding effort. Maliit na adjustment lang araw-araw, at ang epekto ay maaaring malaking ginhawa sa paghinga, mas magaan na umaga, at mas protektadong kalusugan. Sa mga senior na nanonood ngayon, tandaan ninyo, ang baga ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng katawan at sa edad na lampas sa 60, mas kailangan nito ang pag-aalaga, protektahan ito, kasama ng mas malusog na mga araw na darating.